Ma'am Ruth, taga saan po tayo?
Sa Baguio po.
Taga Baguio. Ma'am, shoutout po kayo sa mga taga Baguio, mga
Hi na po mga taga Baguio.
so, mabuhay po.
You know.
<laughs> Ma'am, kamusta sa Baguio?
Okey lang po, goods lang.
Oh,
Malamig na malamig.
oh, I see. Ano naman yung pinunta natin sa La Union, ma'am? Anong occasion or study?
Yes, to study po siyempre. Yes, medical.
Hmm.
<chuckles>
So, ma'am, ano, student pa po tayo, no?
First year po.
Ah, ma'am, ano pong course?
Physical therapist.
Physical therapist. Ma'am, hindi po ba yun mahirap? Sakto lang.
Hindi naman. Basta maga yes po, kinakaya siyempre.
Kinakaya mo naman, ma'am. So, ma'am, um, lagi ka ba dito sa San Juan?
Um, hindi po kasi nagkaroon lang po kami ng intrams ngayon, so dito lang po kami na-assign.
I see. And ma'am, ah, sino pong kasama natin dito sa San Juan?
Siyempre po yung mga <laughs> mga friends natin diyan sa gilid-gilid.
Sige, ma'am, sabihin mo po. <laughs> Ayaw nila magpakita sa camera.
<laughs>
Shy type daw sila.
Yun po, yun po sila. Hi.
Hmm. So, ma'am, ano naman po yung pinagkakabalahan naman natin dito sa ano? Sa buhay, ma'am, besides sa pag-aaral.
Sa buhay? Wala po, puro aral na lang po.
Puro aral na lang.
<laughs> Validation yung grades na, eh.
<laughs> So, ma'am, after mo mag-aral, saan mo, anong next na plano mo?
<laughs> Ay, siyempre po magwo-work, then abroad.
Magwo-work naman. Kung mag-abroad tayo, ma'am, saang lugar naman?
Yes. Europe.
Wow! Saan sa Europe, Ma'am Ruth?
Yeah. Ay, secret muna siya.
<laughs>
<laughs> Secret muna siya 'no?
Uh, okay. Ma'am Ruth, uh, hindi tayo nag-coffee ngayon, no? Ang in-order mo sa amin is yung chocolate and strawberry drink.
Yeah.
Bakit, ma'am? Um, nagpapalpitate po ba tayo sa coffee ngayon? O nasobrahan ba?
Ay! Yes po, super.
Pangilang coffee mo na ba, ma'am?
Isa pa lang. <chuckles>
Ay, palpitate agad sa isang coffee?
Mm, opo depende po kasi sa ano timpla, depende po siya sa timpla, so
Grabe. Oh. No worries, ma'am. Kung sa amin ka man order ng coffee, adjust namin yung heart rate mo sa kape namin.
Opo. <laughs> Thank you po.
<laughs> Thank you so much, Ma'am Ruth. Ito na po yung choco berry nyo.
Oh my God, ang hi.
Ma'am Ruth, before you consume our drink, meron po kaming tinatawag na CoastalCaffeine Tradition. Tapos yung gagawin mo, ma'am, is ididip mo siya, stir, bite, and sip.
Mm.
Let me hold the mic for you, ma'am.
Hmm. Eto po. Sige, baba muna natin 'yan.
Um, so, ma'am, ididip mo siya sa pinakababa, and then stir mo siya.
Mhm. Yes.
Tapos, bite ka lang ng isa, ma'am, sabay sip.
Hala. Hmm. Sarap po.
Bite. Sabay sip, ma'am. <laughs> Okay ba?
Hmm, sarap! Masarap siya bakla. <laughs> Tikman niyo!
<laughs> Kaya nga, tikman niyo mga ma'am.
Tikman mo.
<laughs>
Mm-mm. Dapat inom ka.
Bite and sip.
Mm.
Thank you. So, ma'am, baka want mong magpa-shoutout sa family mo na taga Baguio or mga friends mo na nasa Baguio ngayon.
Thank you po. Hi. Yes po. Shout out po to Marzan family. Yes. Hi.
<laughs>
Dito ako sa L U and recommended po itong kanilang, what do you call this, ate?
L U.
CoastalCaffeine.
Caffeine. Yes po.
Very masarap po siya.
Thank you, guys. Thank you so much.
Bye-bye.
Bye po.
Thank you, ate.
Thank Ano pong pangalan ilalagay?
Ross, Ross na lang.
R U S S?
Mm.
Okay. R U S S.
Nasaan yung mic?
Eto.
Ah, hindi, hindi sino.
Oh.
Kayo po si Ras.
Yeah.
Sir Ras, kayo po.
Aaron po.
Aaron. Double A?
Isa lang.
Isa lang?
Oo.
<laughs> Sikat kasi yung dal- dalawang A.
Ah, hindi kasi yung mama ko, pangalan niya Nora, tapos binaliktad.
Nora. Uy, ang galing!
Ayun nga.
May natutunan na naman tayo, guys. Aaron and Nora.
Kaya isa lang yung A ng Aaron ko.
Shoutout po kayo kay mami nyo.
Hi, Ma! <laughs>
<laughs> Sir Ras, um, ano naman po yung pinunta natin dito sa La Union?
Actually, sinamahan namin yung friend namin makipag-ano yun, mahal-mahalan. <chuckles>
Makipag-date dito.
Wow!
Makipagmahal-mahal.
Bonding po, no?
Yeah, bonding.
Kayong apat lang po dito ngayon?
Ah, oo.
Oh. Um, sir, ano naman po yung mga pupuntahan nyo dito sa La Union mamaya?
Um, pauwi na kami.
Actually, pauwi na kami eh.
Ba't ang bilis?
Mag-e-extend na kami, ate, para
Kahapon lang kami, oo.
Mag-extend kayo!
Pinilit mo kasi ako eh. Ito na.
<laughs>
<laughs> Dapat po.
Hindi, kasi may may mga trabaho na bukas.
Ah, may love life na po ba tayo, sir?
Ako wala.
Wala? Kayo po?
Wala din.
Naku, I think gagana to sa inyo. At saka, sabi nila, dito nyo rin mahahanap yung malay nyo, dawan nyo, dito sa L U.
Sorry ka, prepared siya. Charis.
Dito nyo na yun mahahanap for sure. Nag-enjoy naman po kayo ng bar life, nightlife dito sa L U.
Yeah, oo, okay naman.
Kagabi sobrang lasing.
Sobra? Ano po nangyari?
Naka-S L nga kami bukas.
Ano po nangyari kagabi? Baka pwede nyo i-share sa amin.
Wala, sayaw-sayaw lang and then yun,
<chuckles>
Oh.
S L.
Ah.
Sobrang lasing.
<laughs> Sobrang lasing.
Sobrang <laughs>
Ano naman po yung mga pinuntahan yung mga bar dito, sir?
Nag-flotsam lang kami, 'no?
Float sub. Tapos tumawid kaming harap pero wala nang alak eh. I mean,
Oo.
Ay, naubusan.
wala na Mm.
Opo, mare-recommend ko rin ang Hara. Maganda po yun.
Mm.
Ganda doon. Baka po napapanood nyo kami sa TikTok. Kami po yung mga walking barista and we serve iced coffee here sa harap mismo ng beach. Yun po yung concept namin, sir.
Mm.
Kayo po ba, mahilig po talaga kayo sa coffee?
Yeah.
Mm, ano pong to-go flavor natin, Sir Russ?
Barista coffee ng ano, ng Starbucks.
Starbucks.
Wow! Ay, talagang ano kayo, no? Coffee enthusiast, ganyan?
Yeah. Hindi naman enthusiast.
Mm. Sakto lang.
Specialist pala.
Wow!
Wow! <laughs>
<laughs> Major mo.
<laughs>
Baka po meron kayong ma-advise sa mga manonood natin kapag pupunta dito sa L U.
Um, siguraduhin yung maglalasing lang kayo, yun lang.
<laughs>
Hindi, maganda yung place, actually, pero ikaw na nga. Nahiya na ako eh.
Ilipat. <laughs> Kayo naman, Sir Ras, ano po masabi nyo?
Oo, oh, magdala kayo ng maraming pera.
Maraming pera, ayun.
<laughs>
At saka syempre,
Tsaka bibili kayo kay ate eh.
Oo, bibili kayo dito.
oo naman, mga solid sila eh.
<laughs>
Hanapin nila kami minsan. So, thank you guys. So, ito na po yung caramel macchiato.
Ah, masyado.
<laughs>
So, ang gagawin po natin before you consume yung drink is dip, and then stir mo sa ilalim, sabay bite and sip.
Ah, okey.
Ah, malusto.
That's how you do it.
Malos, oo.
Yes po. Akala niyo po ba squid ball?
Um, hindi mukhang ano, chicken ball, oo.
Hingi ako sana ako na suka eh. <laughs> Wala ba suka yan?
<laughs> Wala po. Ito po yung straw natin. And here's your free cookie na rin po.
Oh, wow, thank you.
Ah, may pa-free cookie. Thank you po. Magkano?
Enjoy po kayo and uh, pwede po kayo magpa-shoutout sa mga kaibigan nyo or mga someone special dyan kung meron po kayong kakilala.
Thank you, oo.
Nahiya na ako.
<laughs>
Shoutout sa'yo.
Um, sa mga nanonood na lang, wala lang.
Yon.
<chuckles>
Ala!
Bumili kayo kay ate ah.
<laughs>
Ay, shoutout kay Nico, ah, diyan ka lang.
Balik si ate.
<laughs> Huwag kang aalis diyan sa bahay niyo. <laughs>
Supposedly ba may dapat pa kayong kasama?
Hindi naman, talagang ano lang, oo,
Sobrang biglaan lang din.
Ah,
biglaan lang.
Like,
buti na tuloy.
Yeah, oo.
pag biglaan talaga natutuloy.
<laughs>
<laughs> May kotse, eh, 'pag walang kotse 'di matutuloy. <chuckles>
<laughs> Or yung pinakamalaki, si venti size natin.
Okay.
Anong bet mo, sir?
Feeling ko yung kasama ko gusto niya ng ano, venti.
Yung pinakamalaki.
Dalawang venti. Venti, venti.
Oh, ay!
Ah,
Okay, pinakamalaki. Venti size.
yes.
And then, alam mo ba, sir, itong venti natin na may kasamang free cookie?
Oh, talaga?
Yes, sir.
Wow.
And may free toppings pa.
Okay.
Ibang-iba ka talaga, sir.
<laughs>
Sir Aldrin, simpleng Aldrin lang. A L D R I N?
Yes. Uh,
Okay. Sir Aldrin, taga saan tayo?
uh, Pasig City.
Sir Aldrin, yours is French.
French vanilla.
Okay, tapos kay ma'am.
Isang ocean latte.
Okay, Ocean Latte. Sir, ano po bang ano, um, pinunta natin dito sa La Union? Um, vacation or any celebration po?
Ano naman, vacation lang, leisure.
Leisure? Ano?
Leisure. <laughs>
Leisure? Spell, sir.
Ah, bakasyon na lang.
Spell. <laughs> Oh, ngayon ko lang narinig ulit yung word na yun, sir, ah, leisure.
<laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Leisure. <laughs>
Sir, ano po bang ano natin? First time po ba natin dito sa dagat?
Hindi, hindi naman, hindi naman. Many times dito sa La Union.
Mm. Have you tried surfing, Sir Aldrin?
Ano, once.
Once. Ano, kamusta naman, sir? Nakapag-balance po ba tayo?
Medyo mahirap.
<laughs> Pero kinaya mo naman, sir, no?
Uh,
Ano pong pupuntahan nyo dito sa beach? Um, after nyo mag-coffee, saan po tayo gagala?
baka sa Kabsat.
Kabsat.
Oo, Kabsat.
Ah, so sir, magdi-dinner po ba kayo dyan?
Oo, oh, tsaka chill.
Oh, ang gandang spot yan, sir, ah.
<laughs>
Yes. How about party, sir? Saan po tayo pa-party mamaya?
Party, hindi ko sure kung magpa-party. Alam mo na, medyo tito na eh. <laughs>
Ah, sir, gusto mo ba ng medyo chill?
Chill lang, chill lang. Ah, chill lang.
Sir, try mo ang Lakbay Musika.
Lakbay Musika, saan yun?
Sir, sir, banda dun pa. Pero sir, worth it and very entertaining dun yung ah, si Kuya Bricks, yung nagtutugtog.
Bricks.
Yes, very en- Yes, sir.
Ah, okay. Lakbay Musika. Sige, we'll try, we'll try.
Should try that, sir.
Pag may time.
Opo. And if na-bored lang naman kayo, sir, sa Kabsat, pwedeng pwede nyo siya puntahan, walang entrance.
Ah,
Free lang siya, sir.
maganda kasi yung view dito. Very relaxing.
Totoo, sir. Sir, alam mo ba, sikat dito ang sunset namin.
Yes. Oh. Kaso parang hindi ko alam kung magpapakita ng ano ngayon.
Yes. Sunset. Sana meron, sir.
Sana meron. Later, later.
Sir, ano po naman yung ano, mga gusto niyo pang puntahan dito sa La Union?
Sa La Union, Alpas,
Yes, sir. Ah, okay, Alpas. Sir, alam niyo ba yung way papunta doon?
is top of the mind, is on top of the mind. Ano?
Opo, sir. Alam niyo ba yung way papunta sa Alpas?
Hindi. Pero baka ano, yung kasama ko baka alam.
<laughs> Alam nila. Alam nila. <laughs> Ang ganda ni ma'am, no?
Oo.
Para siyang artista.
Ganda mo daw.
<laughs> Bawal siya eh sa camera. Camera shy si ma'am. Yan. So, sir, narin familiar ka ba sa amin?
Oo, na papanood.
Yes. So, yes, sir. Tama ka, sir. Kami po yung mga nasa social media and naghahasik, naghahasik po kami ng lagim.
<laughs>
Char.
Okay. <laughs>
<laughs> Charot. Nagbebenta lang kami ng iced coffee para lang mapasaya yung mga customer, mga tao dito sa La Union. Ganun lang, sir.
Thank you, thank you.
And sir, meron po kaming topping squid ball. And sir, yes, sir.
Ano tawag dyan? Speedballs? Oo.
Hindi, charot lang.
Ano yan? Ma- Malos.
Niloloko lang kita, sir. Yes, sir, marshmallow. Sir, we have this thing called CoastalCaffeine Tradition.
Okay.
Sir Aldrin, before you consume your drink, ang gagawin niyo po is dip, stir, bite, and sip.
Okay.
Ito po yung French vanilla.
French vanilla.
Yes, sir. And ididip niyo.
Okay.
<laughs> Hey, sir, Percy, sir.
Deep. Okay.
Dip niyo po siya sa pinakailalim. And then bite.
Okay. And then bite.
Sabay sip.
Mm.
And then sip, sir. How was it, Sir Aldrin?
Nice, nice.
Okay ba? Gising ka ba, sir?
Mm. Must try.
<laughs>
Sarap.
Thank you!
Thank you, thank you.
Sir Aldrin, okay lang po ba kung hingin ko yung ratings niyo from one to ten?
Dito, nine.
Opo. nine! Thank you!
Thank you, must try.
Ang taas nun, ah! Thank you so much po, sir.
Okay.
Isang karangalan na mabigyan ka ng ko. Pero hindi libre.
Pleasure, pleasure. Thank you.
<laughs> Thank you, sir.
Thank you.
Wave po kayo.
<laughs>
<laughs> Bye guys! Bye-bye! Shoutout sa mga taga-Pasig. Andito si Sir.
Thank you, thank you, thank you. <laughs>
<laughs> Bye-bye po.
Thank you.
Okay, so ma'am, ano pong pangalan nyo? Kinabahan agad.
Marie, Marie.
Ma'am Marie.
<chuckles> Oo.
So Ma'am Marie, ano pong ginagawa natin dito sa Elyu?
Ah, wala, namamasyal lang kami.
Namamasyal.
Oo, with my kids, oo.
Ma'am, with your kids.
Ah.
Okay. Ma'am, so far nag-enjoy naman tayo.
Oo.
Enjoy naman, ma'am.
Oo.
Oh.
Oo, kada ano, ah, may mga dumarating na bisita pumunta kami rito.
Wow. Ma'am, para sa inyo ba, babalikan ang La Union? Babalik-balikan po ba natin ito?
Oo, sana pero less traffic dapat.
<laughs> Ma'am, ano kaya nag-cause ng traffic dito sa La Union?
Oo, yung mga siyempre yung dumadaan dito papuntang Ilocos area and saka yung mga tourist, 'di ba?
Totoo, ma'am. Tapos, ma'am, alam niyo po ba na meron na tayong S M dito sa La Union?
Oo, nakita namin.
Na, napuntahan niyo na po ba?
Hindi pa. <laughs>
Pupuntahan pa ba natin, ma'am?
Hindi na siguro.
Bakit? Dapat puntahan natin, ma'am.
<laughs> Gabi na kami. <laughs> Nag-long drive lang kami rito.
Mm. So, ah, pasyal lang talaga ang punta natin. No? Ma'am, dito sa La Union ba nakukuha mo yung relax na gusto mo?
Oo.
Mm. Kita ko nga sa'yo, ma'am, blooming ka kanina eh.
Nag-e-enjoy ako kasi mahilig kami sa beach.
Mahilig kayo sa beach.
Oo.
Beside dito sa La Union, ma'am, anong beach pa po yung napuntahan nyo?
Lately sa Coron.
Wow! Guys, ang ganda sa Coron, promise. Ma'am, how can you share your experience sa Coron?
Oo. Sa Coron, okey okey naman doon tapos, ah, maganda maganda talaga.
Opo.
Kaya lang din ang problema din doon yung yung ano, yung yung mga roads nila hindi hindi ano, hindi develop pa.
Opo, um, di pa maayos.
Hmm.
Okay. So, ma'am,
Maraming mga ginagawang ano, pero yung the island hopping itself, ma-ano mo yun, ma-enjoy mo talaga.
mm, very relaxing. Parang nga siyang blessing na binigay lang dito, di ba, ma'am?
Oo. Yes, oo, oo.
Ang ganda talaga ng Coron, ma.
Oh, oo.
Na-imagine ko na nag-enjoy din kayo, ma'am.
<chuckles>
So, ma'am, dun sa Coron naman, may mga spot ba kayo na, I mean, pagkain na nagustuhan nyo doon? Ano masasabi nyo sa pagkain doon versus pagkain dito sa La Union, ma'am?
Ah, yung pagkain doon, ah since sa ginawa namin nagpa na nag-market kami tapos pinapaluto sa hotel.
Ah, okay.
So, na napipili mo yung gusto mong pagkain.
Ah, and okay ka naman sa ganun, ma'am, na pinapaluto sa iba?
Oo, oo.
Okay. I see.
Hmm.
So, ma'am, Um, baka po meron po kayong masasabi sa mga viewers natin or advice, ma'am, kapag papasyal tayo. Kasi mahilig po kayo lumakbay, tama, ma'am?
Oo, ngayon na lang.
Ngayon, <laughs> ano pong may advice niyo, ma'am, or tips sa mga manonood natin, ma'am?
<laughs> Ah, habang kaya pang maglakad, mag-enjoy.
Yes. Nako, ang ganda nun sinabi mo, ma'am.
<laughs> <laughs>
Lalo na yung mga estudyante ngayon or mga kabataan, tutok sa cellphone.
Oh. Oo.
So, dapat, sinasabi ni ma'am, pasyal daw tayo. Dapat enjoy natin yung life. Tama po ba, ma'am?
Oo, habang bata, habang kaya pang maglakad.
Yes.
Kasi pagtanda mo na hindi mo na pwedeng balikan, you cannot touch the running water twice.
Oh, may ganon.
Hmm.
You cannot touch the water running twice.
<laughs> Kaya 'pag may time, gawin mo na, 'di ba?
Ayun, ang ganda naman nung advice mo, ma'am.
<chuckles>
Thank you so much sa magandang payo. So, bye-bye guys. Ay, ma'am, baka want mo magpa-shoutout sa family and friends mo sa Tarlac?
Mm, oo.
Baka nanonood sila.
Ah. Shout out sa kanila.
<laughs> Sino po sila, ma'am?
<laughs> Nandun sila.
<laughs> Bye, guys.
<laughs> Bye guys.
Thank you. Bye-bye.
Bye guys.
Thank you so much, ma'am.
<laughs>